Isang metro na lang. Aabot, isang metro na lang itataas ng tubig. Aabutin na yung bahay namin. Kawawa. Oh, yan na, yung tubig. Kita na. Oh. Yan. Wala na, wala na si Ofel. Pero nagbukas yata ang dam. Sabi nila ano, ah, pitong gate ang binuksan. Oh, yan. Ilan, ilang gate ang binuksan? Pito. Yan, pitong gate ang binuksan. Oh. Yan lang, oh. Oh. Isang metro na lang, abutin na yung bahay namin. Yan. Ayun yung aming yate, nando sa gitna, nakaangkurahe. Hindi na igilid kagabi. Son, tawag ka, son. Kawawa, kawawa. Yan ang tubig ng Isabela. Pito daw, pito daw yung binuksang gate. Kaya ayan, kami ang sumasalo ng tubig ngayon. Nadagdagan pa yung tubig.
Buwan ito.
Hmm?
Buwan ito. Eh, ma- ma- hindi madaling maalis yung tubig yun.
Lalo siguro kung sa parteng Aparri, high tide, di hindi makalabas ng tubig. Eh, sa Aparri ang ano yan eh. Sa Aparri ang labasan yan eh. Eh kung high tide, mabagal lumabas ang tubig. O, yan. Yung mangyayaring uh, December.
Eh, pakel na. Karalag na yun. Tapos ko na. Diyan, ito amin.
<laughs> Yung mangyayaring uh, December, ma, ma, ma ano yung tubig, mabababa. Ang mangyayari nito, baka abutin pa ng January, December, ah, Jan, February sa taas ng tubig. Yung aming yate, ayun, nasa gitna, hindi na ano, hindi na ilagay sa gilid. Ayun, naangkor, nakaangkorahe sa gitna. Ayan. Kasi ang uh, binuksan yata ay pitong gate ng Magat Dam. Kasi kung hindi naman bubuksan, eh baka man naman mawasak daw yung dam. Kaya nagbukas sila. Yan yung naipon tubig ni Opel. Kaya kami ang sumasalo. Ngayon yung uh, yung estimate namin na bababa ang tubig ng mga December, ang mangyayari yata baka abutin pa ng January, February yan bago mawala yung tubig na yan. Kasi walang lalabasan ng tubig dito sa amin eh. Kaya kawawa. O, yan. Ay, nako. Lapit na yan, oh. Isang metro na lang yan. Aabutin na yung bahay namin, oh. Yun. Nakuha kanina yung ano, yung aming uh, improvise sa uh, yate. Ayan. Nakuha kanina. Yung improvise na yate. Yan yung sinyal, oh. Yan yung poste na yan. Ilang beses nang ini-adjust yan dyan. Kanina na, andun yan, dun. Tapat na yun.
Ito yung batayan ko eh. Yo, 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 yo. Yan linya ng hollow blocks na yan. Pag umabot ng tubig dito, dito sa linyang ito, yan, punta ron. Abot na yung aming flooring. O, yan ang sitwasyon dito sa amin. Kaya doon, malapit na doon sa likod na may tubig na rin. Punta tayo dito sa likod. Ito sa likod ng kulungan ng ano. Likod ng kulungan ng baboy. Ano yan? Kuryente daw. Ah, ayan. Ma, kuryente daw oh. Ay, ma, pakitanong. Kay Manawis kaya, nariyan? Ha? Ma, six pesos daw yung kay ano, kay Manawis. six pesos yung kay Manawis. Wan, tawag ko, mag-video na kyaw. Ida na mo, ta mag-video na kyaw likod. Sakto, dumating pa yung kolektor ng kuryente. Yan yung baboy. Yan yung mga baboy yan. Nilalamig sila. Dati yan, sampu. Ngayon, apat na lang. Ah, anim na lang. Kasi tinamad, tinamad ng kumain. In-injectionan. Pero tamad na rin kumain. Kaya ayun, nilitsyon. Yan yung mga manok. Oh. Kawawa yung mga manok. Sikip na sisikap yan sila dyan. Ngayon pupunta tayo dito sa likod. Oh, yan na oh. Yan yung tubig. Likod na ito ng bahay namin. Oh, yan. Yung oh, ito mga kulungan ng baboy na yan. Oh. Yan. Basta inabot yan ng isang metro. one, two, three. Ah, dito kwan. Dito mga dalawang hollow blocks na lang. Aabutin na. Hindi naman kasi parehas yung level ng pader doon sa kabila at saka dito. So, yan oh. Ayan ang sitwasyon. Sa mga video ko, pinakikita ko lagi yung resort. Yung resort ni Manong Carling. Yan. O, yan ang sitwasyon ng resort. O, Mga nasa, mga naglalaro na rin sa isang metro yan. Tubig na yan. Oh. Taas yan. Yan ang sitwasyon. Ito ay tubig na ni ano to eh. Pinaghalo na yata ang tubig ni Mika, Opel at Pepito. Ayan. Yan ang sitwasyon namin dito. Kuhanin ko na itong sili. Ayan o. Hindi sa akin to. Kay Manong ano, Manong Maning. Doon. Kulungan nila. Ayan o, malapit na rin yun o. Kulungan din ng baboy yun. Malapit na rin ma maabot yun. O, ayan. Kaya yung aking kulungan ng baboy, ah, manok doon. At saka yung kulungan ng baboy, wala na. Nabot na. Yan ang sitwasyon namin dito ngayon. Sana naman wag na tumaas. Pero sabi nung bayaw ko, namomonitor niya, yun daw uh, pitong gate ng dam kahapon. Yung dal, ah, lima, sinarado na. Kahapon pa yun, ah, kanina pa yung, di ko alam kung anong oras sila nag ano, nagsarado ng panlimang uh, limang gate. Ibig sabihin yung tumatakbo, dalawang gate na lang. So itong tubig na ito ay yung itinapon doon sa limang binuksang gate. Kami ang sumasalo. Ayan. Wala namang problema kung aabutin yung flooring ng bahay namin sa ground floor. Meron pa naman kaming uh, second floor. O, yan lang yung kulungan ng baboy ko. Kulungan ng baboy ko, yan lang. Oh. Ito naman yung sa anak ko. Ayun. Dalawa. Mga ano sa ito, mga nasa pamangkin ko at saka pinsan tong kulungan dito eh. Yung apat may laman, yung dalawa wala. O, yan. Dito ito sa likod ng bahay namin. Yan.
Ay, yan ang buhay. Hi, Roster. How are you? Ayan sila. Ano. Kaya ako, kahit ako nasisikipan dito, eh, kasi kulungan to ng baboy. Eh, ilan yan? Labing lima yan. Dito, anim. Sa gabi, sinasama ko itong dalawa. Ito. Itong aking native. Tsaka yung nalimlim dito. Ayan o. Ah, na, ano, na itlog. Ayan, isang yan. Yan yung mga baboy. Dati yan naroon sa baba doon, sa baba. Eh, ngayon, wala na. Iniakyat na rito. Yan ang sitwasyon namin dito. Ayun. Ayun yung yate, oh. Yung aming improvise na ano, balsa. Tawag ko yate. Oh, ayun oh. Tawag ko yate, ayan. Ito lang, oh. Yan lang, oh. Ito yung sa amin. Ito yung sa amin. Basta isang metro yan. Level dito. Kasi itong yung lugar na yon pababa, yun ikwan eh, yung tawag namin labang, pababa siya. Siguro may, may height siya na ano na six meter gano'n. Level dito sa floor, dito sa aming bahay na ito. Yan ang sitwasyon ngayon ni PEPITO, Mika at Opel. Pinagsama-sama nilang ihi dito ay tinatapon sa Cagayan. Yan ang sitwasyon namin dito. Ngayon po ay Tuesday, November nineteen. Ayan. Binabaha na kami. Binabaha, binabaha. O, ayan. Sana naman wag nang tumaas. Pero umakyat pa eh.
Maakyat pa. Okay, hanggang dito na lang po. Share, comment, subscribe. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye.